Great day! Mabuhay ka, boses! Ever feel like you have big dreams?
Pero parang wala kang energy para gawin to? Sinasabi mong bukas na lang. Pero yung bukas hindi dumarating. Gusto mong gumawa ng great things.
Pero parang ang hirap simulan.
Naiisip mong magsulat ng libro, maging fit o matuto ng bago.
Pero anong nangyayari?
Nagso-scroll ka sa phone, nanonood ng TV, tapos parang walang progress. Bakit ganun? Hindi dahil tamad ka forever, kundi dahil parang sobrang laki ng task na nasa harap mo. Kapag mukhang mahirap, yung utak mo sasabihin, hanap tayo ng mas madali. Pero may good news. Pwede mong baguhin to. Ang pagiging tamad, hindi yan identity mo. Habit lang yan. At ang habit, pwedeng palitan. Isipin mo kung ilang beses kang natigil kasi pakiramdam mo, imposible ang goal mo. Gusto mong mag-ipon. Pero ang iniisip mo, kailangan mong tanggalin lahat ng gastos. Too much! Gusto mong maging healthy.
Pero naiisip mong kailangan mong tumakbo araw-araw. Nakakapagod.
Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil ang utak mo programmed para umiwas sa hirap at humanap ng comfort. Pero pwede mong i-outsmart ang utak mo.
Ito ang tatlong simpleng paraan para matigil ang katamaran at magsimula kang umaksyon. Step 1. Gawing maliit ang task. Kapag mukhang mahirap ang isang bagay,
Gawin mong mas madali. Halimbawa, gusto mong magsulat ng libro, huwag isipin yung 200 pages. Magsulat ka lang ng isang sentence ngayon. Maliit na steps, mas madali at nagbibigay ng momentum. Isipin mo parang pag-akyat ng bundok. Hindi mo tatalunin sa isang lundag. Hakbang-hakbang lang, ganun din sa goals mo.
Small wins add up.
Isa pang example, gusto mong matutong tumugtog ng gitara, huwag agad buong kanta.
Isang chord muna, over time, yung maliliit na effort.
Nagiging malalaking resulta. Step 2, gumawa ng madaling routine. Huwag umasa sa willpower. Kasi nauubos yan. Pero ang routine, automatic. Halimbawa, gusto mong mag-exercise? Ilagay mo na yung rubber shoes mo sa tabi ng kama mo para paggising mo, ready ka na agad. Isipin mo ang routine na parang training wheels. Papadaliin nito ang mga bagay hanggang sa maging natural na lang sa'yo. Ano yung isang simpleng routine na pwede mong simulan ngayon? Siguro, gumawa ng to-do list tuwing umaga. O uminom ng isang basong tubig pagkagising. Simple, pero powerful. Step 3, gamitin ang 2-minute rule.
Ang pinakamahirap na parte,
Ang pagsisimula. Kaya ang deal, gawin mo lang for 2 minutes. Gusto mong magbasa, isang page lang. Gusto mong maglinis ng kwarto, isang sulok lang. Kapag nakapagsimula ka na, mas madali nang ituloy. Para yung bola, yung unang tulak mahirap. Pero pag gumulong na, tuloy-tuloy na.
BONUS tip!
I-reward mo ang sarili mo.
Kapag nagawa mo na yung 2 minutes, magbigay ka ng small reward.
Favorite song, short break, kahit ano na magpaparamdam sa'yo na sulit ang effort mo. At eto ang totoo, lahat nagsisimula sa maliit. Lahat ng iniidolo mo,
Nagsimula rin sa zero.
Pero hindi sila tumigil. Hindi mo kailangang maging perfect. Kailangan mo lang magsimula. Isipin mo yung pangarap mo na parang apoy. Sa ngayon, maliit pa lang na spark, pero bawat maliit na action mo, parang dagdag na panggatong, tuloy-tuloy lang, hanggang sa magliyab ng todo. Kaya ngayon, anong gagawin mo para sindihan ang apoy na yan? Tandaan, okay lang mabigo. Lahat dumadaan dyan. Ang mahalaga, bumangon ka at subukang muli. Dahil ang failure, hindi kabaligtaran ng success. Parte ito ng journey.
So be kind to yourself at keep moving forward.
At kung tamad ka pero ambitious, eto lang ang gawin mo. Una, gawing simple at maliit ang task.
Pangalawa, gumawa ng routine para hindi ka na mahirapan.
At pangatlo, simulan sa loob ng 2 minuto lang. Huwag nang maghintay ng perfect moment. Simulan mo ngayon dahil ang pangarap mo, hindi ka hihintayin. At tandaan mo to, hindi mo kailangang maging perfect. Kailangan mo lang maging consistent. Dahil kahit maliliit na effort, kapag ginawa ng paulit-ulit, nagiging napakalaking pagbabago. Pero ang consistency, nagsisimula sa action. So, simulan mo na, ngayon na.